Nangyari ang karanasan ko noong Nobyembre taong dalawang libo't sampu. Hindi ko na matandaan ang eksaktong araw. Noong panahon na iyon, nagtatrabaho ako sa Department of Labor and Employment katabi ng pamantasan ng lungsod ng Maynila sa Intramuros, Manila. Ang schedule ng trabaho ko ay alas diyes ng gabi hanggang alas sais ng umaga. Bilang bahagi ng media, nire-report namin ang anumang balita na may kaugnayan sa labor. Lahat ng T V ay nakatune sa mga news channel. Bago kami nagsimula sa tamang oras ng trabaho, ang aming supervisor at undersecretary ng department namin ay nagbigay ng orientation. Tatlo kaming lalaki na na-hire. Sina Kuya Rom at Dar, parehong taga Cavite. Habang nag-o-orient kami, nag-open up sa amin ang mga bossing. Sinabi nila na may mga mabuting espiritu raw na nagpaparamdam sa opisina namin. Dati raw kasi itong ospital noong panahon ng Kastila. Binigyan kami ng babala na kapag may narinig kaming mga yabag ng tao o may biglang nag-on o nag-off na mga gamit, wag na lang daw naming pansinin. Kwento nila, mabubuting espiritu lang naman daw iyon. Madalas raw nagpaparamdam lalo na kapag may bagong empleyado. At take note, ang oras ng trabaho namin ay sobrang creepy. Isipin mo, anim lang kami sa buong building, isang guard sa main entrance, isa sa parking, isa sa second floor. At kaming tatlong bagong hire, kasama ang isang superior sa ikapitong palapag. Unang araw ng trabaho, syempre excited ako. Napaaga pa nga ang dating ko kasi malapit lang sa amin ang building at may motor akong service. Pagdating ko sa building, nag-time in ako sa guard. At dahil wala pa ang mga katrabaho ko, nagtanong-tanong ako sa guard habang naghihintay. Hindi ko kasi talaga kayang mag-isa umakyat sa room namin base sa mga kwento sa orientation. Sa totoo lang, matatakutin talaga ako. Bata pa lang ako, matatakutin na ako, kaya halos palagi akong nakakaramdam ng kakaiba. Lalo na kapag napupunta ako sa mga bahay ng kaklase ko. Kaya kapag may nararamdaman ako, ayaw ko talagang magpaiwan mag-isa. Hindi ko alam kung open ba ang third eye ko, pero sana wag na itong ma-develop. Habang hinihintay ko sila, kinuwento sa akin ng guard ang mga nagpaparamdam sa buong building. Marami na raw siyang experience kasi nagro-roving sila tuwing gabi. Kada palapag ng building may iba't ibang kwento. Sa totoo lang, gusto ko nang umuwi ng oras na iyon at mag-back out na lang. Sakto, dumating na ang mga katrabaho ko kaya wala na akong choice kundi pumasok. Nung unang araw, normal naman ang pakiramdam ko at hindi ako kinikilabutan kaya malakas ang loob ko. Pangalawang araw, nagpark ako ng motor sa parking lot sa likod ng building kasi binigyan na ako ng parking pass dahil hindi pwedeng lumabas doon sa likod. Kailangan kong maglakad papunta sa second floor para makapasok sa main gate. No choice ako kundi lakarin iyon kahit may takot. Sobrang dilim ng daanan.
Habang naglalakad, bigla akong nakarinig ng sutsot. Alam ko naman na walang tao kaya kumaripas ako ng takbo. Pagdating ko sa main gate, pawis na pawis ako. Tinanong ako ng guard kung anong nangyari kaya nagkwento ako. Tawanan lang sila ng tawa. Sabi nila normal lang daw iyon at mas madami pa akong mararanasan. Lumipas ang dalawang linggo, nag-break kami bandang alas tres ng umaga. Nagpunta kami sa mini-stop para bumili ng pagkain. Pagbalik namin, tumambay kami sa main gate. Bigla namang bumaba ang guard na naka-assign sa second floor, pawis na pawis at parang wala sa sarili. Kwento niya, habang nakaupo siya malapit sa glass door, may dumaan daw na babae sa harap niya at tumago sa salamin. Nakakita raw siya ng puting usok bago siya nahulog sa upuan at tumakbo pababa. Nang marinig namin ang kwento, dasal kami lahat bago umakyat ulit sa opisina. Dalawang buwan pagkatapos nito, birthday ng supervisor namin. Nagkayayaan kaming mag-inom sa loob ng opisina, pasaway. Medyo maingay kami, kwentuhan at tawanan. Nang mga bandang alas onse ng gabi, nakaupo ako sa harap ng T V habang nanonood ng balita. Bigla kong narinig ang yabag ng takong sa likod ko. Tiningnan ko ang relo ko, alas onse ng gabi. Biglang nag-brownout ng sampung segundo. Pagbalik ng ilaw, naramdaman ko ang lamig sa kanan ko. Nang lumingon ako, may nakita akong nakalutang na lalaki, nakasuot ng slacks at polo barong. Wala siyang mukha at parang tinanggalan ng mata. Nakatitig ako sa kanya ng dalawang minuto bago ako tumakbo papunta sa supervisor namin. Pagkatapos ng insidente, sinabihan ako ng supervisor na gusto ko bang umuwi, pero nagpasya akong magstay kasi hindi ko kayang magmotor sa kalagayan ko. Kinuwento ng supervisor na dati, may writer daw silang namatay sa lugar na iyon at posibleng siya ang nagpapakita sa akin. Matapos ang isang linggo, lagi na akong may dalang rosaryo kapag papasok sa trabaho. Aral ng kwento, huwag maging pasaway sa trabaho at magdala ng kasama kapag mag-inom. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.